Kahit holiday, nakaranas ng traffic ang mga motorista sa EDSA kanina dahil sa pagsasara ng bahagi ng EDSA Kamuning Flyover. Kumustahin natin ang sitwasyon sa live na pagbabalita ni Mon Gualvez. Mon, saan ba eksakto yung sinarado at paano ang siste sa traffic dyan ngayon?
Yes, Cheryl, buong southbound lane nitong Kamuning Flyover ang sarado muna sa mga motorista mula ngayong araw, May one, at tatagal yan ng halos anim na buwan ho hanggang October twenty-five. At itong binabanggit natin na closure on a holiday, nako, in-expect na natin talaga, eh mas kaunti lang sana yung mga motorista na maapektuhan, pero hindi. Sa mga oras na ito, nakikita nyo talagang nagbe-build up na ng traffic, no, ng mga sasakyan dito sa area malapit sa Kamuning Flyover at umaabot na ng mahigit isang kilometro yung haba ng pila ng mga sasakyan na luma- umaabot na halos sa may Mother Ignacia Avenue, no, dito sa bahagi nga ng EDSA southbound. At ang paalala pa rin at sinasabi ng mga otoridad dito, eh talagang umiwas na muna dito sa bahaging ito ng EDSA at talagang gamitin na muna yung mga alternatibong ruta, either just sa mga mabuhay lanes na available, pwede na lumiko sa may Mother Ignacia, sa may Sergeant Esguerra, sa may Panay Avenue, hanggang sa makaliko na nga at palumabas sa may Timog o sa may Kamuning Road. Ang nangyayari kasi dito, Cheryl, para lang mas maunawaan natin mga motorista, yung four lanes available, nagiging two lanes na lamang. Kaya naman sa bahagi pala ng Scout Borromeo, three hundred meters away pa yan ha, mula doon sa pinakakamuning flyover, eh dyan sinimulan na yung pagsasara nung sa isa't, may, may isa't kalahating uh, lanes, no, na Uh, kumbaga dire-diretso na papunta sa Kamuning Flyover. Kaya naman in this area pa lamang, nagsisimula na yung pag-imbudo nung, nung traffic. Nakakadagdag pa sa traffic dito, syempre sa baba lang muna dumadaan yung mga motorista, kaya naman yung mga sasakyan naiipit doon sa pinaka-traffic light sa may bahagi naman ng Timog Avenue. Kaya ang resulta, talagang mahabang pila na kagad ng mga motorista. Pero ngayon, holiday pa lamang, kumbaga patikim na raw ito ng maaaring maranasan ding traffic simula bukas. Cheryl.
Mon, ah, pero yung EDSA busway, nakakaraan pa rin doon yung mga bus.
Tama, tama. Thanks for clarifying, Cheryl, no? Yung EDSA busway southbound uh, will remain available dito sa mga sa mga buses, no, at saka sa mga allowed vehicles na pwedeng dumaan dyan. Only the two lanes, no, na sakop nga nitong Kamuning Flyover southbound ang pinaka hindi muna madadaanan ng mga motorista. Pero yung nag-iisa, no, or yung only yung bus carousel way or EDSA busway nga ay available pa rin naman sa mga bus at sa mga sasakyang allowed dumaan sa EDSA busway. Cheryl.
Mhm. May mga nakausap ka bang mga motorista dyan? Aware ba sila o nabigla? Ano ang kanilang saloobin?
Nakakagulat, Cheryl, may ilang mga motorista unaware, hindi raw nila alam na may pagsasara pala dito sa mangyayaring construction, or sorry, sa may repair and retrofitting nga ng Kamuning Flyover. Hindi sila aware, no, yung iba, pero yung iba naman, aware naman, kaya naman hindi na doon nila ikinagulat na magkakaroon ng traffic. Yun nga lang, ang sabi ng mga taxi driver na nakausap natin, talagang medyo mahabang ikot ito at kailangan nila talagang magdagdag pa, no, hindi lamang ng pasensya kundi talaga ng panggasolina kasi nga iiwasan nila yung area kaysa daw magtiyaga sila dito na baka abutin doon na ilang oras, haharap na sila ng ibang ruta at mas mapalayo technically, no, kaya naman dagdag uh, kumbaga budget din daw sa mga motoristang apektado dito nga sa pagsasara ng Kamuning Flyover for almost six months. Cheryl.
Mon, para rin kaal- sa kaalaman ng ating mga manonood at nakikinig, ano, ay ah, bakit ba kinailangan ah, yung repair na gawin dyan sa ating ah, dyan sa flyover at bakit ganun katagal, aabutin ng halos anim na buwan?
Oo, ito kasi yung naging desisyon ng Department of Public Works and Highways bilang paghahanda na rin sa mga kalamidad na posibleng tumama sa bansa, particularly yung pinangangambahan natin na the big one at itong Kamuning Flyover ngayon isa sa mga uh, kumbaga uunahin na nga ng D P W H na ayusin. This will be a repair and by phase retrofitting. Ibig sabihin talaga uh, phase by phase, hindi uunti-untiin nila yung pagsasaayos ito para nga mas maayos at mas talagang maging matibay itong naturang flyover kasi thirty-two years old na rin itong flyover na yan, Cheryl. Matagal-tagal na rin ito mula nang maitayo, kaya naman nais lang nila makasiguro na ito'y mananatiling matibay sa mga daraang motorista kung sakali mang mangyari nga yung pinangangambang the big one. Maaalala natin, year twenty twenty-two, nagkaroon na rin ng closure itong Kamuning Flyover matapos ngang gawin naman yung bahagi ng naturang tulay dahil sa mga nasi- nakitang bitak, no, or sira nga din dito sa naturang flyover, Cheryl.
Mm, sabi mo nga, itong pagsasagawa ng ah, repair na ito ay bahagi ng paghahanda natin sa The Big One. So after nitong uh, Kamuning Flyover southbound, ano ang isusunod ng D P W H?
Well, wala pa silang nabanggit, Cheryl, no? Uh, initially, after this Kamuning Flyover, pero uh, asahan na raw na talaga ng mga susunod pang mga tulay, gaya na rin ng advice or, or payo na rin ng Office of Civil Defense na kailangan ayusin ang mga structures, particularly yung structural integrity ng mga buildings, ng mga flyovers, ng mga tulay, dahil nga mahirap daw na parang naghihintay lang daw tayo ng bombang sasabog sa atin kung sakaling mangyari yung the big one, Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez.